Ampiyas po ang tawag din sa, sa amin, oh. Nung gana rin ano ng panahon, oh. Ah. Yan, oh. Aba. Oh, patatawarin, oh. Yan, oh. Yan na nga. Nagparamdam na. Sana po may wag ka, ano, kumbaga epektong malakas, oh. Na, lumalakas na po. Bali, ito po ang epekto sa atin ng bagyong, ano, Goring. Yan, oh. Update. Meron pong kasamang hangin at ulan. Oh. Bali, tayo po hindi gaano makapagtrabaho po ngayon. Oh. Hindi ho tayo gaano makaubra at gawa ng ang lakas ng ano, ng hangin at ulan, oh. Yan, oh. Pabugso-bugso po ang pag-ulan, oh, yan, oh. Sa atin po ng mga pananim, kumbaga apektado din po yung ibang nababadbad sa tubig, oh, yan, oh. Tapos madadam, madadagdagan pa ng ulan.
Yung ulan po naman makakano, makakatulong din sa atin. Gawa po ng magkakatubig itong ating balon. Yan po yung ating mga hito. Oh. Sus, lakas. Naapektaduhan na rin po ang ating mga ano ng saging naman. Sa hangin, oh, nagdudurog-durog na yung dahon, yung nahati-hati po. Talaga po ang kalangitan natin na yung yan pa, oh, dumarating yung mas malakas.
Napakalayo po naman ng ano, ng bagyo sa atin, oh. Ay kaso super typhoon. Pwedeng maging super typhoon, opo. Malayo po sa atin. Kaso sa sobrang lawak po ba nung sakop niya, nahahagip tayo. Lakas. Yan po, kumukulog at kumikidlat. Ang hangin po makaka-apekto rin sa ating palay. Opo, yan oh. Kumbaga pagka yung nasa katawan pa po yung palay, nauuga, magiging talyapis na po yan. Oo.
Yan po ang lagay ng ating panahon kay Kaingin. Oh, sa aming area po. At saka po isang magiging epekto nito pag bumagsak yung ating ano, mga palay. Yan oh. Ampiyas po ang tawag din sa sa amin, oh, nung gana rin ano ng panahon, oh. Ah. Yan oh. Aba. Oh, patatawarin, oh. Yan oh. Yan na nga. Nagparamdam na. Sana po may wag ka ano, no, kumbaga epektong malakas, oh. Yan, lumalakas na po. Ingat po ang lahat sa bagyong Goring, ano po. Tayo ho ay magsisilong na. Ayan, ari po ang update. Yan, bali, ingat, ingat po ang lahat. At ay, talagang ay, naglalambayugan na naman, no. Ang mga niyog, oh. Ah, ah. Ayun, tayo po ay lumusong at tayo nag-asikaso na rin ating mga alaga at saka tiningnan ho natin yung ating mga pananim. Oh. Ah. Binabayo na naman, no. Hangin po ang ano, ramdam na ramdam. Yun, ingat po ang lahat. Kumbaga, ah, kung hindi po naman importante yung ating gagawin, kumbaga, wag nang gaano lumabas ng bahay. Opo, yan. Ingat po, ingat.